Magandang araw mga kasabong. Welcome po kayo dito sa DL Game Farm. Sa Lorega po ito. Boundary ng Bukidnon, Davao City. Yung nasa likod ko po ngayon, ito yung barn natin. Ito po yung ginagamit ng DL Game Farm ngayon. Ito yung bagong innovation natin sa day old ranging. Ito naman, ang sukat natin is 12 by 18 feet, tsaka 10 feet yung height. Then ito, nag-a-accommodate na mga 500 to 700 chicks po. Itong sisiw na nandito ngayon is 14 days old. Ngayon nakikita na natin yung lalaki at babae at 14 days old. So itong sistema namin na ganito is talagang okay na okay kasi nabubuhay sila parang sa natural habitat lang po kasi open range po ito, tsaka wala pong ilaw at tsaka wala pong heater. Natural po lahat ang nandito. Tsaka nakikita nyo yung feather ng mga sisiw ang kikinang po dahil din po dito sa weather natin. Okay, itong range na ito is around 2 hectare ata ang sinasakop nito. Pero ito hanggang gaano sila gagala kasi open range po ito. Pero mostly, nandyan lang naman sila sa paligid kasi yung mga pagkain nila nandito lang malapit sa barn. Pagdating ng mga 3 months, malalayo na po ang tinatayog ng mga stag natin at saka yung mga inahin. So yung mga line natin dito, malaki po talaga ang improvement. Napansin ko pag ganitong sistema, mabilis po silang maka-adapt sa environment kasi parang natural lang po yung paglaki nila. Tsaka pag nasanay po sila sa ilaw or heater, yung balahibo nila hindi ganun kabuo. Hindi kaagad sila maka-adapt sa klima pag ganun po ang pamamaraan. Para din po sa lowland area, lagyan lang po ng shade yung UV plastic. Wag lang po ganito ka-open. Kasi ito, direct sunlight talaga ito. Mainit po ito sa loob. Pero kung sa lowland, ang advice ko, lagyan lang po ng portion sa rooftop na merong UV plastic. Kasi dapat tatagos yung araw sa loob ng barn para natural po yung disinfectant natin. Yung araw po, sa nalalaman ko, isa po itong disinfectant. So wala po tayong bacteria build up sa loob ng barn natin dahil po sa direct sunlight. Itong sisiw ko lahat, lahat ng breeding ko sa bahay ko po talaga lahat. So itong mga sisiw to nanggagaling pa po sa bahay. At day old, nandito na po sila. Ang magandang gawin po dito kasi nagta-travel sila under stress is yung pamamaraan ko is ginagamitan ko po sila ng Reload Plus. So before i-travel, nagda-drop po ako ng 3 drops sa bawat sisiw before travel. So dito, pag travel nito, At more than 500, dalawa lang po yung casualty sa travel na 2 hours papunta po dito. So okay po yung mortality nila o yung casualty pagdating po sa ganong pamamaraan. Kasi nga, believer po ako na una po yung liquid before po yung feeds. Lahat ng sisiw ko po, ginagamitan ko ng liquid before sila kakain ng solid. So pagdating dito, galing sa bahay, naka-reload sila. Then yung water nila, meron ding reload na iniinuman nila, tsaka yung electrolyte. Pagdating dito, tinuturuan na po namin sila uminom ng tubig, isa-isa. After that, pagkatapos nilang uminom ng tubig, pwede na po silang kumain ng mga solid food, katulad ng mga booster na binibigay sa sisiw. Pagka 21 days na yung mga sisiw natin, meron nang ilalagay na mga hapunan. Tsaka hindi masyado mataas yung hapunan, dapat level lang sa atin, mga 6 feet o 5 feet lang ang taas. Kasi nga, pag magbabakuna tayo at saka magbibigay tayo ng gamot sa mga sisiw, pagkagabi, madali lang natin silang kunin. Kasi kung mataas, mahirap po maghuli ng sisiw pag mataas masyado yung hapunan. Kasi yung ginagawa namin, after 2 months, pinapaliguan na po namin yung mga sisiw every month. Tsaka in every month, meron na kaming binibigay na mga gamot doon sa sisiw. So madali na lang namin sila huhulihin one by one. Yun po ang purpose ng hapunan na hindi masyado mataas. Ito na po yung loob ng barn natin. Ito po yun, ang half niya is rice hull. Yung kapal po niya is mga 6 inches ang kapal para isang palitan na lang, all in, all out po ang tinatawag dyan. Pagpasok, tsaka paglabas ng sisiw ko, pagka-harvest nila, eh, kukunin na po yung rice hull, buo po. Tapos yung sa kanang bahagi is ito po yung lupa kagad. Kasi ang purpose nito, hindi madumihan ng rice hull yung pagkain tsaka yung mga tubig. Tapos yung ganitong sistema, hindi mo na kailangan yung heater. Kasi itong UV plastic is nagkakandak po ito ng heat. Tapos yung hindi na siya masyado mahangin sa loob. So lahat control po lahat. Parang itong ginagawa namin parang day old ranging. So yung sisiw natin matatag talaga kasi sanay sila sa weather at sanay na sa lupa at saka sanay sa rice hull kumakaskas. So parang nabubuhay sila ng natural. At ang advantage nito, eh, hindi brooder na nakakulong sila na maliit na portion. So gumagala na sila at day old. So yun ang advantage ng ganitong ranging. Isa din itong advantage para sa mga stag na lumalaban, yung ganitong pamamaraan. Parang nakakondisyon na sila, sisiw pa lang.
Aside po sa maliliit yung mga tuhod nila, magaganda din po yung mga binti nila. Kasi po ako nagtatari ako, kailangan maganda po yung hagod ng mga paa ng sisiw hanggang sa pagkalaki nila, maging stag. Dapat maliliit yung tuhod nila, tsaka yung binti magaganda po ang hugis para madaling tarian pagdating ng stag. Regarding talaga sa personnel, yung first requirement ko talaga is yung loyal lang talaga sila at saka masipag. Kasi ang ginagawa ko ngayon, mostly grower type eh. Yung grower po, ginagawa lang po yan sa mga broiler. Eh ito ngayon yung DL Game Farm, pinapasok na po yung grower type na pagpapalaki ng mga sisiw na mga hybrid or yung pangsabong. Is yung requirements ko talaga dun sa mga grower ko is yung personnel, baguhan, masipag, at saka loyal sila. And then sumusunod din po talaga sila sa program natin para hindi po tayo mawala sa program. Yung program talaga, yung sinusunod nila is yung programa lang po ng excellence. Tapos yung pagdating naman sa mga patuka, talagang meron po talagang mega legend na nakahalo. Yun lang din po kasi pag ganun ang ginagawa mo, iba po yung body conformation at saka yung tatag ng sisiw paglaking mega legend. Yung advantage doon pag ganung range, yung natural na mga pagkain katulad ng mga anay, tapos yung mga mineral doon sa lupa is nandun na po lahat halos. So yung mga sisiw natin, iba yung reflexes pag sanay sa ganun. Kasi sila po mismo ang humahanap ng pagkain din nila. In that way, na i-ano natin yung mga sisiw natin na in a natural way po yung paglaki nila. Na-notice ninyo, yung range ko medyo slope talaga. Ang isa ding purpose doon, walang water retention o walang stagnant water. Isa din yun na purpose. Then maganda din po talaga pag medyo rolling or slope yung range mo. Kasi yung mga stag mo or mga sisiw mo, masasanay sa ganong terrain. So, ibang klase po ang ginagalaan pag medyo slope po yung lugar. Doon naman sa nagbo-brooder, ang isang disadvantage doon is yung pag-transfer mo sa range area. Kasi hindi na siya maka-adapt kaagad. So doon po nagkakasakit. Then yung isa pa po, lumalaki po yung tuhod pag nasa brooder yung mga sisiw mo. So pag lumaki sa malaking range yung mga sisiw natin at maganda yung pagpalaki sa kanila, magaganda po ang binti nila. Pagdating sa cutting, nandun po yung cut ng manok na hinahanap natin.
Powered by
Tatak Excellence! Talagang magaling!